Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang padre de pamilya habang sugatan ang asawa nito makaraang tambangan sila ng riding in tandem sa Barangay Mayamot sa Antipolo, Rizal. Huli sa CCTV footage ang pagbuntot ng hindi pa nakikilalang gunman sa sasakyan ng mga biktima sa kahabaan ng Sullivan Avenue sa naturang lugar, dakong alas 6 ng gabi nitong Miyerkules, nang bigla itong pag-uulanin ng putok ng baril.
4, 3, 4, 5, 6.
Sa isang video, makikita namang sumisigaw at humihingi ng tulong ang kanilang 10 taong gulang na anak na babae. Mapapansin din ang paglapit ng isang lalaking naka-helmet na tila may kinuha pa sa loob ng sasakyan na ayon sa mga pulisya ay posibleng isa sa mga salarin sa pamamaril. Batay sa ulat, wala namang na-report na nawawalang gamit ang mga biktima. Kaugnay nito, nagsasagawa na ng dragnet operation at backtracking ng CCTV ang Antipolo Police upang matunton ang mga suspect sa krimen. Tuluyan nang kinansela ng Kamara ang legislative franchise ng Swara Sug Media Corporation na nag-ooperate sa Sonshine Media Network International o SMNI, ang broadcasting network ng Kingdom of Jesus Christ Church na pinangungunahan ni Pastor Apollo Quiboloy. Sa botong 284 na pabor, 4 na tutol at 4 abstain, ipinagtibay ng Kamara sa ikatlo at huling pagbasa ang House Bill 9710 na nagpapawalang bisa sa Republic Act 11422 na layong bigyan ng karagdagang 25 taon sa prangkisa ng SMNI noong August 2019 sa ilalim ng RA 8122. Bunsod ito ng pagkakasangkot ng SMNI sa serye ng paglabag, kabilang narito ang pagpapakalat ng fake news, pagre-red tag, at pagsuway sa broadcasting standards batay sa naging pagdinig sa Committee on Legislative Franchises nitong March 12. Ayon kay House Speaker Martin Romualdez, tinutupad lamang daw nila ang mandatong iginawad sa kanila ng konstitusyon at ng taong bayan sa pagtanggal sa prangkisa ng SMNI. Ilan naman sa mga tumutol ay sina Davao City Representative Paolo Duterte, Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo, Duterte Youth Party List Representative Dixie May Cardema, at Kabayan Party List Representative Ron Salo. Sa kabilang banda, pabor sa naturang revocation ng ilang mambabatas ng Makabayan Bloc gaya nina House Deputy Minority Leader France Castro at Kabataan Representative Raul Manuel. Anila, hindi dapat ihalintulad sa ibang media network ang SMNI na nang-abuso raw sa prangkisa nito.
Hindi dapat ihanay ang SMNI sa iba pang mga media tulad ng ABS-CBN, GMA, TV5, Bulatlat, Alter Media at iba pa.
Para ba itong isang insulto sa marangal na propesyon ng tunay na media at media practitioners?
Hindi rin dapat magkubli sa konsepto ng press freedom ang SMNI. Inabuso nito ang prangkisang iginawad sa kanila noon at sa katunayan, kalaban ng press freedom ang SMNI dahil sila mismo ay nanred tag at nagpakalat ng mga kasinungalingan laban sa mga alagad ng media.
Solong maiuwi ng isang mananaya ang mahigit 23 million pesos na jackpot prize sa isang lotto draw ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO. Ito'y matapos makuha ng Lucky Bettor ang winning combination na 8, 7, 16, 17, 11, 37 sa Mega Lotto Draw 645 draw kagabi, March 20. Samantala, wala namang nagwagi sa 655 Grand Lotto Draw na may kabuuang premyong aabot sa mahigit 150 million pesos. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.